Mas masaya sana kung kompleto kami dito, but unfortunately, it's just me and myself. And I'ma tell you guys later kung bakit wala ang mga kabogeros. That's also one of the reasons why nag-chill tayo, nag-relax and unwind because of that unfortunate incident that I'ma tell you later.
Pero bago ko i-share sa inyo yan mga kakulay, ito muna mga ginawa namin sa Cebu bago kami pumunta ng Bantayan Island. Ayan.
Mga kakulay, ang tawag dito ay puso. Isa to sa pinakamasarap na kanin sa Pilipinas. Talaga namang napakalinamnam at napakahalimuyak ng amoy. Bagay na bagay ito sa pinakasikat na pagkain ng Cebu. Pinakalami good na pagkain. Walang iba kundi ang lechon. Ito mga kakulay, ang pinagmamalaki ng Cebu. Part cut ng lechon.
Mga kakulay, tingnan nyo naman kung gaano kasarap yan at gaano kalut.
Mga kakulay, kasama ko si ate. Interview natin siya kung bakit napakasarap ng lechon nila dito. Ate, ano na po ang masarap sa lechon natin?
Lagyan ng pagmamahal.
Ayun!
Mahiwagang salamin, kailan ba niya
After namin kumain ng napakasarap na lechon, dumiretso na kami sa pagbiyahe papunta sa port. Ito yung port na
Mga kakulay, nandito na tayo sa Hagnaya Port. One last stop papunta ng Bantayan Island.
ito yung <laughs> time na nawala yung ticket namin.
Sakay na tayo ng barko.
Napakiusapan lang namin si Kuya na pasakayin kami sa barko kahit nawala <laughs> kami ticket.
See Bantayan Island. Mga kakulay, nawala yung ticket namin ni Ron. So 13 kami magkakasama sa Bantayan. Na wala yung ticket namin dalawa ni Ron. Di kami makaakyat. So lahat sila nandun na. Dalawa na <laughs> kami naiwan. Pinapakiusapan namin sila kuya. Kami <laughs> kami makapasok na wala yung ticket. <laughs> Yes, nakapasok kami na wala yung ticket namin mga kakulay. Pero we're finally in. Let's go! Mga kakulay, we're finally here sa...
Ayan mga kakulay, yan sinasabi ko kanina na pupuntahan nating isla, Bantayan. Napakaganda ng view. Kung nakita nyo rin kanina, may mga trucks, may mga buses, may mga vans, may mga kotse na nakasakay sa barko. Kaya wala ka dapat ika-worry dito. Yung mga tao dyan na takot maglayag, mga takot sumakay ng mga bangka at barko, this island is for you. Kasi hindi ka matatakot, napaka-stable. Ang laki-laki ng sasakyan mong barko papunta sa isla. Pagbaba mo ng barko, sasakay ka ngayon ng tricycle. Tricycle dito, kakaiba mga kakulay. Tatlo lang ang gulong pero kasya 12. <laughs> Kita-kita nyo naman sa camera mga kakulay. Kasyang-kasya kaming lahat. Tapos dumiretso na kami sa bahay. Hindi namin <laughs> na-expect na napakalayo.
Mga kakulay, dito kami sa liblib na parte ng Bantayan.
Kaya naman on day 2 paggising namin, gusto namin pumunta ng Santa Fe. Eh talaga wala kaming masakyan <laughs> tricycle. Ang tagal na namin naghihintay dito. Natago pa yung kasama ko sa likod. Ang tagal-tagal namin naghintay dito, mga 30 minutes. Pero nung nakasakay kami finally,
Nakasakay na kami ng tricycle, mga kakulay.
talagang in-enjoy namin yung biyahe. Ayan oh, nagve-vape-vape pa siya oh. Eh, <laughs> yan, ganito ka-cool ang islang to. Walang pakilamanan kayo, mag-shoot ka dyan, i-enjoy mo lang. Kahit anong gawin mo, welcome ka dito sa Bantayan Island. Again, napakalayong biyahe na naman pupunta sa Santa Fe.
Mga kakulay, dito tayo ngayon sa MJ Square, ang pinakakilalang food center dito sa Bantayan Island. Kakain tayo ng tapsilog for breakfast, lunch combined. Hindi tapsilog, ang in-order ko ay pork adobo tsaka hamonada silog. Ay Ron, ano in-order mo, pre?
Pork humba saka hamonada silog din.
Jesse Boy ng Pilipinas. <laughs> Ano in-order mo, bro?
Ano, pork afritada tsaka luncheon silog.
Yan. So dito, in-enjoy namin yung pagkain namin, i-enjoy namin kung gaano kasariwa yung mga hinanda sa amin. Kaya talagang sulit na sulit ang bayad. And then after that, we head off sa isa na namang napakagandang location. Ang tawag dito ay Beach People. Nung first time mo nagpunta ng Bantayan, wala to. Pero ngayon, nandiyan na siya. Talaga naman nire-recommend ko to to everybody. Napaka-chill, napaka-chillax ng ambience, napakaganda at talaga namang marerelax ka dito, ma-unwind ka. Nung iniikot ko tong second floor na parang cozy talaga yung vibe, dito ko napag-isip na ang sarap siguro uminom sa bar na to kasama yung mga kapatid kong kabugeros. Eh, kaso wala sila.
Mas masaya sana kung kompleto kami dito, but unfortunately, it's just me and myself. And I'ma tell you guys later kung bakit wala ang mga kabogeros. That's also one of the reasons why nag-chill tayo, nag-relax and unwind because of that unfortunate incident that I'ma tell you later.
So ito, nung kagabihan na, naisip namin mag-chill. Siyempre, hindi pwedeng nasa Bantayan ka, hindi mo enjoy yung gabi. Nagpunta kami sa Igbaw. Ito Igbaw mga kakulay, isa tong unique na place dito sa Bantayan Island kasi nasa tuktok ka ng isla. Tapos serve ka, napaka-fresh na mga seafood, napakasarap na putahe. And ang maganda dito, may banda, may live band. At bukod dyan, napakababait ng mga kasama mo. Oops, tinanggal yung plato ko. Napakababait ng mga tao dito. In fact, meron kami mga nakilalang <laughs> mga travelers din coming from different countries. May mga travelers from Chicago, may mga travelers din na coming from Guatemala at iba-ibang lugar. Ayan sila, ang gaganda do. Eh! <laughs> So ito, the whole night wala kaming ginawa dito kundi makikanta, makisayaw sa banda. Tinatawag na nga kaming dato dito, hari, boss eh. Kasi talagang bigay din kami ng bigay ng tip kada magagawa nila yung request namin. <laughs> Yan, patuloy kami nagsayaw dito the entire night. Kaya mga kakulay, Gusto ko na i-share sa inyo yung dahilan kung bakit wala yung mga kapatid kong Kabogeros. Kaya lang, baka hindi nyo na panoorin yung part 2.